Kayo. Kaya nyo yan. Magpatatag kayo. Hanggat kaya ninyong magtiis sa pag-squat ng nakabakaka ng isang oras. Sa ganitong paraan, ang katawan ninyo ay magiging mas malakas. Kaya na ninyong magsilbi sa mas maraming bisita at kumita ng mas maraming pera. Kaya nyo yan. Tumayo. Medyo tumayo kayo. Ay, nako. Itong si Apo na si Yu Qingzhou ay mas mabilis kaysa sa inaasahan ko ang pagdating niya. Apo na si Yu Qingzhou, bakit ka nandito? Bakit pa nga ba? Siyempre, sinabi ni Lola na hanapin kita. Sinabi niyang gusto kanyang makausap. Oh, sige. Ikaw, ano ang ipinapagawa mo sa kanila? Anong ginagawa nila? Tinuturuan ko sila ng pag-squat ng nakabakaka. Tinuruan nila ako ng ilang bagay. Sinuklian ko ng kabutihan ang kabutihan nila sa pagturo ng pag-squat ng nakabakaka para palakasin ang katawan nila. Ano ang itinuro nila sa'yo? Tinuruan nila ako ng ilang tungkol sa mga lalaki at babae at mga bagay na nangyayari sa pagitan nila. Kailangan kong aminin na nakakaaliw din pala. Ano? Sila ba ay sabay-sabay na nagturo sa'yo? Siyempre naman, nasa yugto pa ako ng masigasig na pag-aaral. Isa lang ba ang sapat? Mas marami, mas maganda. Kayo, Yu Qingzhou, paano nyo nagawang? Yu Pangulo, huwag po muna kayong magmadali. Siguradong may hindi pagkakaintindihan dito. Ano ang ginawa ninyo kanina? Sabihin ninyo ang lahat ng detalye. Sabihin ninyo sa akin. Ako, wala naman kaming ginawa. Basta, itong si Ginang Zuking, patuloy niya kaming tinatanong. Paano nagugustuhan ng mga lalaki ang isang babae? Anong klaseng babae ang pinakamadaling magustuhan? Mga tanong na ganito. Ang tinutukoy mong turuan ay ito. Ang sinasabi mong turuan ay ito. Siyempre naman, ano pa bang ituturo kung hindi ito? Ha ha ha. Wu Xiao Xiao. Pasensya na, Ginoong Pangulo Yu. Hindi ko talaga napigilan. Ipagpatuloy niyo po. Ipagpatuloy niyo po. Xiao Xiao. Ano ba ang pinagtatawanan mo? Huwag mo na siyang pansinin. Ayos lang siya. Pangulo Yu. Tingnan niyo po. Sabi ko na may hindi pagkakaintindihan, hindi ba? Kami ay isang kagalang-galang na institusyon. Hindi ito tulad ng iniisip ninyo. Iniisip ko ano? Hindi, hindi. Mali ang sinabi ko. Iniisip ko nga ito. Akala ko yung mga tao sa ibaba ay gumagawa ng lihim ng mga ilegal na bagay na nagdudulot ng kaguluhan. Mabuti na lang wala. Pakiusap, magtiwala kayo, Pangulo Yu. Siguradong wala. Tara na, Zuking. Naghihintay pa sa atin si Lola. Xiao Xiao, aalis na muna ako. Balik na lang tayo sa susunod. Paalam. Bawal kang pumunta sa ganitong lugar sa hinaharap. Bakit naman? Marami pa akong kailangang matutunan. Hindi pa ako natututo mula sa kanila. Dahil si Lola, hindi gusto ang lugar na ito. Ah, hindi pala gusto ni Lola. Sige na nga, hindi na lang ako pupunta dito sa hinaharap. Tara na.
Lola, ang konti ng kinain ninyo. Kumain pa kayo ng kaunti. Hindi ko na kayang kumain. Lola, mas mabuti na ba ang pakiramdam niyo? Ano ang nararamdaman ninyo? Mas mabuti na si Lola. Malapit na akong ma-discharge sa ospital. Bakit nandito kayo? Hindi ba sinabi ni Lola na nandyan si Tio Joe para mag-alaga sa akin? Sapat na iyon. Magtrabaho na lang kayo sa mga ginagawa ninyo. Hindi naman kailangang palaging pumunta sa ospital para bisitahin ako. Apo Yu Qingzhou, hindi ba ang sabi mo? Apo Yu Qingzhou, hindi ba ang sabi mo? Lola, noong tanghali habang nagpapahinga kayo, pumunta ako saglit. Narinig ko kayong bumubulong ng Snow Ching. Kaya tinawag ko siya na pumunta rito. Parang gusto ninyo siyang makita. Totoo, miss na miss ni Lola si Zhu Qing. Hindi ko akalain na kahit sa panaginip ninyo, binabanggit ninyo ang pangalan niya. Pero, ang ganda ng timing ng pagdating ninyo. Halika, tingnan niyo. Ano ito? Ito nga pala. Noong nakaraan, ako at si Snow Ching nagpunta para maghanap ng mapapangasawa. Tumawag sa amin. Mga impormasyon ng mga babae. Inutusan ko si Tio Joe. Ayusin lahat ito. Lahat sila dapat makita mo. Ang dami naman. Lola, mukhang ang plano nating maghanap ng mapapangasawa ay may resulta nga. Talagang maganda talaga ang plano ni Snow Ching. Magaling ang ideya. Sana mayroong nararapat para sa kanya dito. Babaeng angkop sa kanya. Siguradong mayroon. Lola, natapos ko nang tingnan ang lahat. Wala sa mga ito ang angkop. Ah, ito, Qingzhou. Dapat makita mo man lang sila. Wala ka pang ang nakikilala ng personal. Paano mo nasabing wala sa kanila ang angkop? Oo nga, hindi na kailangan makita. Nandito naman lahat ang mga larawan. Tumingin lang ako saglit. Alam ko nang hindi sila angkop. Apo, Qingzhou. Sobra ka naman. Alam mo ba kung gaano kami nagpagod para maghanap ng mapapangasawa para sa'yo? Ang laki ng hirap namin. Si Lola nga, dahil sa bagay na ito, na-hospital pa. Pero kahit ang simpleng pagharap, hindi mo man lang gustuhin. Paano mo maaatim si Lola? Paano mo maaatim ako? Bilisan mo. Humingi ka ng tawad kay Lola. Pagkatapos, sabihin mo ang mga babae sa listahan. Isa-isa. Lahat ay makikilala mo. Qingzhou, iyong. Medyo mabigat ang mga sinasabi ni Zuking. Huwag na huwag mong sisihin siya. Lola, paumanhin. Ako pupunta at makikipagkita. Ah. Katotohanan. Lola, magpahinga ka na lang at magtiwala. Tutulong ako sa iyo na mabantayan siya ng maayos. Siguraduhin hindi na siya magtatangkang muli maging tuso at madaya. Sige.
Sige. Alis na kami. Bilis. Matandang ginang. Bihira makitang si Ginoong Malaki. Ganito kadaling makinig sa payo. Oo nga. Noon. Talagang bihira. Pero, simula nang dumating si Chinga, siya talaga. Matandang ginang. Ano bang nangyari sa inyo? Ganito pala. Ganito pala. Hay nako. Malabo na talaga ang mga mata ko dahil sa katandaan. Napakalinaw na bagay. Hindi ko napansin. Ano ang napansin ninyo? Ako ha. Ako. Magkakaroon na ako ng apo sa pamamagitan ng kasal. Halika, dalhin ang lugaw. Bigla kong napansin. Nagkaroon na ulit ako ng gana. Matandang ginang. Sa tingin niyo ba, sa pagkakataong ito na si Ginoong Malaki ay magkikita, tiyak na magiging maayos? Siguradong hindi magiging maayos. Ah. Narito na, narito na. Makipag-usap ng maayos sa kanila. Huwag magpadalos-dalos. Binabantayan kita. Mag-usap ng maayos. Ikaw si Ginoong Yu. Sa totoo lang, nag-aalala pa ako na baka peke ang mga larawan. Hindi ko inakalang ang personal mong hitsura ay mas maganda kaysa sa mga larawan. Ako rin, hindi ko inaasahan na ang hitsura mo sa larawan at personal ay napakalayo ng pagkakaiba. Akala ko, hindi pareho ang tao. Ako rin, hindi ko inisip, ang personal mong hitsura at ang nasa larawan ay sobrang magkakaiba. Akala ko ay ibang tao na. Anong ibig mong sabihin? Hindi mo ako gusto. Hindi rin kita gusto. Ang mga lalaki talaga, pare-pareho lang. Ginoong Yu, apo ng pamilya, ano ang ginagawa mo? Hindi ba't sinabihan kitang makipag-usap ng maayos? Kasalanan ko rin ito. Sinabi ko lang naman ang totoo. Hindi mo ba kayang maghanap ng ibang paraan para sabihin? Hindi pa nga nagsisimula ang usapan. Napalayo mo na agad ang tao. Paano natin malalaman kung bagay kayo sa isa't isa, kung hindi ko sasabihin ang totoo? Ano ang dapat kong sabihin? Mag-iisip muna ako sa club kung paano nila ako tinuruan. Naalala ko na, kung purihin ka nila ulit, sabihin mo lang, "Salamat sa'yo. Ikaw rin, maganda ka."
Nakita ko sa profile mo. Ikaw ay mayaman, ang yaman mo ay bilyon. Halimbawa, ang ibig kong sabihin, kung sakali na may utang ako ng napakalaking halaga, pwede mo ba akong bigyan ng kalahati? Ang perang utang mo, wala akong pakialam. Ikaw, ang hinihingi ko lang ay kalahati. Ayaw mo pa rin. Hindi nakapagtataka na ang gwapo mo. Walang gustong magpakasal sa'yo. Bagay lang na mag-isa ka. Binatang Ginoo Yu. Ang sinasabi nila ay kung sakali lang. Dapat sabihin mo, oo, gusto ko. Ganito lang ito magiging tama. Ako, sa lahat ng aspeto mo, ayos naman para sa akin. Gusto kita. Ano ang nararamdaman mo? Ano ang tingin mo? Kung sakali, kung iniisip mo na okay rin ako, pwede tayo makipag-usap ng mas malalim. Sa tingin ko, hindi ka naman ganoon kagaling. Kunwaring ano pa, iniisip mo ba talaga na ikaw lang ang mapapangasawa ko? Binatang Ginoo Yu. Sinabi ko na, gusto ko makipag-usap ng mas malalim sa'yo. Hindi mo ba kayang magsabi ng isang magandang salita? Gusto mo ba na ako at siya makipag-usap ng malalim? Gusto mo ba na ako at siya makipag-usap ng malalim? Siyempre, gusto ko iyon. Ang damdamin, lumalabas sa pag-uusap. Baka kapag mas marami pang usapan, magustuhan na nga. Ang mga ito, lahat din ito, itinuro ng mga lalaki sa club. Oo nga, sinabi rin nila na ang iba ay mabagal uminit ang damdamin. Kailangan mong makipag-ugnayan ng madalas sa mga babae. Makipag-usap ng ilang beses para malaman kung gusto mo sila o hindi. Sa tingin ko ganoon ka rin. Kaya sa susunod na makasalubong ka ng babaeng may gusto sa'yo, sabihin mo lang, gusto rin kita. Naiintindihan mo ba? Kanina sinabi mo sa akin ang ilang bagay. Nakalimutan ko ang ilan. Kaya, simulan natin ulit mula sa umpisa. Isipin na lang natin parang simulation. Simulation. Magandang ideya. Kahit na parang simulation lang ito, kailangan seryosohin mo pa rin. Itrato mo ako na parang babae na makikilala mo sa susunod. Sa ganitong paraan magiging pakinabang ito. Ginoo Yu, ang gwapo mo naman. Ikaw ang ideal type ko. Ikaw ang taong nakita ko. Pinakamaganda sa lahat ng babae. Magaling ka naman pala dito, hindi ba? Nilampasan mo ang expectation. Hindi ba't sinabi mong maging mas seryoso? Pasensya na. Nilampasan mo ang expectation. Medyo nagulat tuloy ako. Ituloy mo lang. Pagpatuloy na natin. Ginoo Yu, napakayaman mo. Paano kung isang araw may mangyari sa akin? Handa ka bang gumastos para sa akin? Hindi ako handa. Hindi ko gustong may mangyari sa'yo. Kung dumating ang araw na may mangyari talaga sa'yo, handa akong talikuran ng lahat para sa'yo.
Ginoong Yu, napakasaya ko sa'yo. Gustong-gusto kita. Ikaw. Gusto rin kita. Sa wakas, natapos na rin ang pagsasanay. Paano naman naging ganito ka coincidence? Ang mga sumunod ay may kanya-kanyang ginagawa. Hindi na sila makakapunta. Masayang lang. Nasa mabuti kang kalagayan ngayon. Sino ba ang nagsabing hindi? Grabe, sobrang coincidence. Isa na namang araw na walang kinahinatnan. Siguradong dismayado ang lola, di ba? Naiintindihan ko na. Punong Ginoo Yu. Ako at si Zhang Cheng. Inaayos lang ang ilang trabaho. Samahan mo muna ang lola mo sa loob. Sakto lang iyon. Magpapaliwanag muna ako kay Lola. Pagkatapos kong magpaliwanag, ikaw na ang pumasok. Kung hindi, mag-aalala na naman siya. Tungkol ba ito kay Linlan? Oo, Punong Ginoo Yu. Si Linlan ay nasa ibang bansa ngayon. Kasama siya sa isang pangunahing tagapamahala ng isang internasyonal na grupo. Makipag-ugnayan ka agad sa kanya. Oo, sandali. Huwag mo munang kontakin siya. Magpareserba ka ng isang malapit na flight papuntang ibang bansa para sa akin. Kailangan ko siyang personal na makita. Punong Ginoo Yu. Hindi naman kailangang ikaw mismo ang pumunta para makita siya. Hayaan mo na lang siyang pumunta rito para mas madali. At mag-usap sila ni Binibining Zuking. Kailangan ko munang malaman anong klaseng tao siya. Kung noong araw ay siya ang nagabandona kay Zuking, hindi ko talaga maaaring hayaan na magtagpo ang mag-ina. Lola, paumanhin. Wala na namang resulta ngayon. Bakit ka humihingi ng paumanhin? Matagal nang inakala ni Lola ang may resulta ay parang imposible. Sige. Napakaganda. Lola, hindi ka ba kahit konti na dismaya? Masayang masaya pa nga si Lola. Bakit? Dahil sigurado na ako ng 100% kung sino ang taong gusto niya. Ano? May gusto na si Ginoong Yu. Lola, bilisan mong sabihin sa akin kung sino. Handal na batang babae. Hindi ba niya sinabi sa'yo? Wala naman. Qingzhou, kapareho siya ng lolo niya noong kabataan nito. Magkapareho. Noong araw, kung hindi dahil kay Lola, na gumawa ng isang hakbang. Hanggang ngayon, ang lolo niya ay hindi pa rin masabi ito. Lola, sabihin mo na sa akin kung sino ang babaeng iyon. Pahihintulutan ko rin siyang gawin ang unang hakbang. Hindi pa masabi ni Lola sa'yo. Dahil hindi alam ni Lola ang babaeng ito. Gusto ba niya si Qingzhou sa kanyang puso? Paano kaya kung napaiwas siya ng takot? Anong gagawin? Hindi masabi ni Qingzhou. Marahil dahil din dito.
May punto ka. Sa wakas, si Apo, nagustuhan ng isang babae. Hindi dapat siya maitaboy. Kung gayon, ako na lang. Magkukunwari na hindi alam. Ngunit kung ganito, wala akong maitutulong. Wala nang magagawa. Maghihintay na lamang. Huwag kang magmadali. Hindi ka maghihintay ng matagal. Pero, pakiramdam ni Lola, ang babaeng iyon, sa kanyang puso ay gusto rin si Qingzhou. Hindi lang niya namamalayan. Kapag na-realize niya, lahat ay magiging natural. Mabuti naman yan. Sana magpursige si Apo, para mas mabilis na makuha ang loob ng babaeng iyon. Lola, sa loob ng 2 araw na ito, kailangan kong umalis ng malayo. Hindi kita masasamahan. Nasa tamang pagkakataon ito. Bakit aalis ka pa? Anong samantalahin ang pagkakataon? Siyempre ito ay halos nakalimutan ko. Kailangan kong magkunwar. Ang ibig kong sabihin, tutulungan kitang magtagpo. Umuwi ka agad ha. Hihintayin kita. Sige, babalik ako agad. Halos masabi ko na. Huwag mo siyang paghintayin ng matagal. Ayaw niya bang mawala ako? Ginoo na si Apo. Kumain na tayo. Wala si Lola ngayon. Tayo. Nakalimutan ko. Umalis siya ng malayo. Sakto naman. Akin na itong pagkain. Bakit parang hindi na kasing sarap ng dati? Xiao Xiao, mabuti na lang at naghanap ka sa akin. Kung hindi, wala akong alam kung ano ang dapat gawin. Parang anumang gawin ay wala nang saysay. Pati pagkain, wala na ring lasa. Paano mo nalaman? Inisip ko na darating ang araw na ito. Hindi ko akalaing darating ng ganito kabilis. Xiao Xiao, baka may sakit ako. Pero hindi dapat eh. Sabi ni Master, ang katawan ko, hindi dapat magkasakit. Lahat ng tao, nagkakasakit. Ang kaibahan, ang sakit, ay magkaiba. Ang iba, nasa katawan. Ang iba naman, nasa puso. Tara na, dadalhin kita sa isang lugar. Makakapagpagaan ng nararamdaman mo. Panahon na para ikaw ay uminom ng alak. Anong lugar ito? Hindi ka pa nakainom ng alak. Ito ay lugar para uminom ng alak. Hindi pa ako nakainom. Sabi ng maestro ko, huwag akong uminom. Sabi niya, masasayang lang ang alak sa akin. Ngayon, mag-inom ka. Hindi na masasayang. Ngayon ikaw. Tamang panahon para uminom ng alak. Kapag uminom ka, ang sakit mo ay halos gagaling na. May ganitong bisa pala ang alak. Sige, subukan ko.
Tagay. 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 Snow. Hindi ko na kaya pang uminom. Ikaw. Pero ikaw, wala ka bang nararamdaman kahit kaunti? Wala talaga. Medyo busog lang ang tiyan ko. Ngayon, alam ko na. Ang maestro mo. Bakit niya sinabing nasasayang ang alak sa iyo? Mukhang nagkamali rin si Xiao Xiao. Wala talagang epekto ang alak sa akin. Ihatid ko na lang siya pauwi. Tara. Apo Yu Qingzhou, bumalik ka ba? Bakit hindi mo sinabi? Ikaw ay... Pasensya na. Nagkamali ako ng tao. Wala iyon. Ako ba'y nagkakaroon ng ilusyon? Bakit ko siya itinuring na ibang tao? Maaari kayang hindi ito sakit, kundi pagkaligalig ng isip. Siya ba ito? Ang Snow noong bata pa. Ang ina ni Zuking. Lagi niyang iniingatan ang grupong litrato na ito. Mukhang noong araw, si Zuking ay malamang ay aksidenteng nawala. Kaya posible talaga na magkakilala sila muli. Pwede ko rin siyang kausapin. Ginoong Yu, narito na po ang aming tagapangulo. Tagapangulo Lin, magandang araw po. Ang batang lalaki mula sa pamilya Yu ng Yuncheng. Ikaw nga ito. Kilala po ako ni Tagapangulo Lin. Hindi mo na ba ako natatandaan? Narinig ko na ipinanganak kayo sa Yuncheng. Kaya malamang noong bata pa ako, nagkita na kami ni Tagapangulo Lin. Pero, ang mga bagay noong bata pa ako, hindi ko na masyadong maalala. Napakapalad mo naman. Napahamak mo ang anak kong babae. Pero nakalimutan mo ng ganito na lang. Ano? Tagapangulo Lin, anong ibig sabihin ng sinabi niyo? Sinabi niyo na ako ang naging sanhi ng pagkasawi ni Chinga. Siyempre dahil sa iyo. Kung hindi dahil sa madalas mong pagpapakita sa harap ni Chinga, siguradong ngayon si Chinga ay maayos na nasa tabi ko pa. Sa gayon pala, noong bata pa ako at siya, hindi lang pala minsang nagkita. Madalas pa nagkikita. Sandali lang.
Sabi mo hindi mo na maalala ang mga nangyari noong bata ka pa. Kung ganoon, paano mo nagawang tawagin ang pangalan ni Chinga? Siyempre, dumating upang makita si Lindong. Nagsagawa ng kaunting pananaliksik. Lindong, dahil noong bata pa ako, naglaro kami ni Chinga. Bakit ko siya sasaktan? Ang pamilya niyo, Yu. Bakit ngayon? Ang natira na lang, ikaw at ang Lola Yu. Hindi mo pa ba naiintindihan? Naiintindihan ko na. Ako ang naging dahilan ng problema ni Chinga. Lindong, ano nga ba talaga ang nangyari noon? Anong mga pangyayari? Maaari niyo ba akong sabihan? May halaga pa ba ito? Kung sasabihin ko sa'yo, maibabalik mo ba si Chinga sa tabi ko? Lindong, tama na. Wala akong masyadong oras para mag-usap ng tungkol sa nakaraan. Kung sa pagkakataong ito, dumating ka para pag-usapan ang pakikipagtulungan, pwede kang umalis na. Wala akong anumang kasama sa pamilya niyo, Yu. Interes na makipagtulungan. Alam ko na galit ka pa rin sa akin. Dahil noong araw, nasaktan ko si Chinga. Pero kung sabihin ko sa inyo na maibabalik ko si Chinga, kailan ba ang pamilya niyo, Yu, nagkaroon ng ganitong kainang loob para lang sa pakikipagtulungan? Ginamit mo pa ang pangalan ni Chinga para lang sa ganitong uri ng usapan. Madam Lin, tama na. Ikaw, Batang Yu, sasabihin ko sa'yo, kahit dalhin mo si Chinga ngayon sa harapan ko, hindi pa rin ako makikipagtulungan sa'yo. Wala tayong magiging anumang ugnayan. At agad kong dadalhin si Chinga at aalis kami. Pupunta sa isang lugar na kailanman hindi mo mahahanap. Siguradong hindi ko siya hahayaang ulitin ang mga pagkakamali noon. Ang sagot kong ito, nasiyahan ka ba?